Isa sa mga bagay na kailangan mo para makapag-setup ka ng LLC ay ang virtual address. At yun ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya huwag kang aalis, ha? Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha at mag-setup ng virtual address. At syempre sasagutin ko rin kung bakit kailangan mo ng virtual address. So una, kailangan mo ng virtual address kasi yun yung parang magiging business address mo sa state kung saan mo balak itayo yung iyong LLC. So by the way, yung mga LLC ay kailangan nakabase sa iba't ibang mga state. So pag-uusapan natin sa ibang video kung ano yung mga significance nun. Pero kasi kung saan mo gagawin yung LLC mo, eh dun ka kukuha dapat ng virtual address. So kunyari, ako, ang target ko is Wyoming dito sa series na to. Okay? So sa Wyoming ako kukuha ng virtual address. Ngayon, saang company ka kukuha ng virtual address? Depende. Okay? Ngayon, kung ikaw, kailangan mo ng tinatawag na seller's permit or resale certificate or yung mga sales and use tax na certificate. Pare-pareho lang 'yon, okay, by the way. Eh, may mga state na magre-require sa'yo ng utility bill or billing statement, parang ganon. So pag sinabi nga rin parang nagbabayad ka ba ng kuryente, nagbabayad ka ba ng tubig. So meron tayong mga virtual address na nagpo-provide naman ng ganon, may utility bill sila na pino-provide. Okay? Samantala na meron namang mga virtual address na wala. Okay? So bago ka kumuha ng virtual address, alamin mo na kung kailangan mo ng utility bill. Okay? So hindi ko masasabi sa iyo ngayon kung anong state yung mga kailangan ng ganon or kung ano yung mga pwede mong maging requirements. So iiwan ko na sa iyo yon to figure it out. Pero ang gusto ko lang malaman mo rito at least is merong mga virtual address na pwede ka nilang bigyan ng utility bill at ng lease agreement na pwede mong gamitin as proof, okay? Na para sa kung ano pang ibang requirements kasi may mga ganyan, may mga nagre-require niyan, okay? Ngayon, ang kukunin kong virtual address is yung hindi nangangailangan ng ganon. Okay, as an example lang, okay? Pero just know na yung process niya ay halos pareho lang, magkaiba lang yung bayad. Usually mas mahal yung mga may utility bill, okay? Pero again, dito nga ang gagamitin natin is yung walang utility bill, okay? So let's go to my screen para mapakita ko sa inyo kung ano ibig ko sabihin, okay? So ito, andito tayo sa screen ko. So nagsisimula tayo sa Google. So kung gusto ko ng virtual address, so i-Google nyo lang yung state, okay? So Wyoming, okay? Tapos virtual address, okay? Tapos kung kailangan nyo ng may utility bill, idugtong nyo lang dito na with utility bill. Ayan, may suggestion. Sinearch ko na yan kanina. Medyo prinactice ko to, okay? So ayan, makikita nyo na meron dyan. So piliin nyo na lang, okay? So kunyari nga yan, kailangan natin ng may utility bill. So check natin to, okay? So sasabihin niya with a physical address in Cheyenne, Wyoming. So tingnan natin dito. Parang wala naman yatang Parang wala siyang kasamang ano. So tingnan natin ito, okay? 49 per year. Tingnan natin kung meron siyang kasamang ano, mga utility bill. Okay? Maghanap tayo ng ganun para lang mapakita ko sa inyo. Okay? So ito through lease, check natin. Ayan o. Physical address backed by a lease agreement. Ayan, and utility bill. So kung gusto mo ng ano, kung kailangan mo ng ganyan, this is an option. Okay? Hindi ako sponsored nito, okay? Pero tingnan natin, okay? So ngayon, ang hanap ko naman is regular lang. So ang ginamit ko na dati ay yung ano, virtual mailbox or anytime mailbox, I mean. So ito siya. So makikita mo na 699 a month kanya. So ang akin kasi, kung hindi ko naman kailangan ng extra na mga bagay, mas maganda na kunin ko na lang yung pinakamura. So yun ang gagawin ko dito sa video na ito. Okay? So yung pinakamura yung pipiliin natin. So tingnan natin to. Okay? Yan. So syempre, browse USA locations. So syempre gusto ko ng Wyoming. So i-click ko na lang yan. Okay? Pwede ka naman maghanap by city pero clinic ko na lang yan. Okay? Tapos Wyoming ang gusto ko. So pipiliin ko yung Wyoming. Okay? Tapos dito makikita niya na may Casper, Wyoming. Okay? So 312 West 2nd Street, Casper, Wyoming, 82601. Okay? Tapos meron ka makikita rito na 1999 na Capitol Avenue, Cheyenne, Wyoming. So I think yung Cheyenne yata yung capital ng Wyoming, hindi ko alam. <laughs> Pero I think ano lang to eh, kung saan lang yung mas malapit yata sa somewhere, parang yun lang yung pinagkaiba ng presyo. I don't think may extra service. So kunin ko na lang yung pinakamura, yung 999. Okay, itong sa Casper. Okay. Tapos ayan, yan yung magiging ano mo. So ilalagay mo yung LLC mo dito. Tapos magkakaroon ka ng mailbox number. Okay? So pwede na yan na pang setup ng LLC kung yun lang ang kailangan mo. Okay? So pipiliin ko rito yung mura-mura. Okay? Na ayan, 999 a month sabi niya. So incoming mail, 30 a month, open and scan, 10 pages per month. So anong ibig sabihin ng mga yan? Ito kasi, syempre makakatanggap ka ng mga sulat dyan. Minsan galing sa state, minsan galing sa ibang mga kumpanya. So, syempre, ikaw, hindi mo naman mapupuntahan yan eh. Di ba? Hindi ka makakapunta dyan sa mga lugar na yan. So, ang kailangan mo is someone na bubuksan nila yung ano, yung envelope para sa'yo tapos i-scan nila para mabasa mo, di ba? So, yung incoming mail na yan, a-accept nila 30 a month. So, maganda na yan. Walang masyadong magsusulat sa akin at least. <laughs> Okay? Tapos usually may extra yan na bayad kung may sumobra. Okay? So, open and scan 10 pages per month. So, kunyari, pwede kasing, ano, yung experience ko dyan, hindi itong company na to, ibang company yung ginamit ko noon. Parang darating yung mail, tapos makikita mo kung kanino galing.
Tapos, i-choose mo kung ano, parang may box, parang ire-request mo na i-scan nila. So, yun. Tapos, i-scan nila sa'yo. So, the next day, meron na, basahin mo. So, yun. Basta umabot ng dito, according dito, so kung ano, hanggang 10 pages libre. So, kung merong sobra, I'm sure na i-charge ka nila. Okay, tingnan natin. Ayan. So, tapos may forwarding din kung gusto mong ipasend sa ibang ano, lugar yung sulat na yun, pwede. Recycling yan, unlimited. Kasi yung iba nagcha-charge. So, pag sinabing recycling, parang yung papel, parang pag pinatapon mo, parang ganon. Or shredding yan. Kung gusto mo magpa-shred, kunyari super secure ng dokumento, tas kailangan walang makakaalam nun. So, kailangan mo siyang ipa-shred. So, each page parang 15 cents, okay? So, local pickup, hindi ko masyadong kabisado yan. Hindi ko pa in-avail yung service na yan dati. Pero I guess siguro pick up ng mail or something, parang ganon. Physical storage. So, pwede kang magrenta ng actual na storage unit siguro dito, okay? Tapos, online storage, so unlimited naman. So, yun ang maganda, okay? Ibig sabihin, mga sulat na naipon mo, kahit i-store mo lang doon. So, recipients is 4. So, pwedeng naka-address up to 4 na tao or company yung mga sulat, okay? Pag merong ikalimang tao na tumanggap ng sulat doon, I guess magbabayad ka ng 10 a month, okay? So, iba-iba yung package na makikita nyo, magandang intindihin ninyo. Okay? Pero para sa akin, ito lang yung mahalaga. Mura siya kasi parang sa akin, kasya na to for my needs. Okay? So, kayo na mag-determine kung ano yung volume ng sulat na palagay nyo matatanggap nyo. Okay? For sure, may matatanggap kayong sulat galing sa state. For sure yun. Okay? So, at least mga once or twice a month, mga hanggang 5 pages siguro, mga ganyan. Okay? So, just take that into account. Kayo nang bahala doon mag-determine. So, isa-select ko na yan. Okay? And then, ito, makakapamili ako ng mailbox dito. So, it doesn't matter naman. So, okay na sa akin yan. Okay. Tapos, ilalagay ko yung first name ko. Kunyari, ang first name ko ay Coach. Okay. Tapos, <laughs> ang last name ko, Jonel. Okay. Tapos, yung company ko ay Coach Jonel LLC. Okay. Ginawa ko na to kanina kaya may autofill na. So, yun yung magiging ano, street address ko. Okay. Kung okay na sa yung itsura niyan, then okay ka na. So, continue mo na. Okay. Tapos, next ay current address. So, syempre, taga-Pilipinas tayo. So, yung current address ko, pipiliin ko. Okay? So, syempre, Philippines. Tapos, address na yan. Nilagay ko dyan, 123 Kalye, Puro Guwapo, Barangay Pogi lahat. <laughs> So, pasensya na kayo. Ayaw kasi i-duck sarili ko. So, postal code, kunyari, 1025. Hindi ko alam kung tama yan. Okay? Manila, Sorsogon <laughs> or something. Eh, pili na lang tayo ng ano, not something. Ayan, Surigao del Sur. Ayan. Hindi ko alam kung may City of Manila, Surigao del Sur. Pinapakita ko lang as an example to, okay? Pero ang point ko rito is, ibibigay mo yung impormasyon mo rito sa Pilipinas. Okay? Contact details. So, ayan yung email ko. Kontakin nyo ako dyan kung gusto nyo, kailangan nyo ng tulong.
sa business ninyo. So, naglagay na rin ako ng phone dyan kanina. So, yan, hindi ko yan phone number, okay? So, gumawa ka lang ng password dito, okay? Na kahit ano. Tapos, dapat nagma-match sila, okay? So, ayan, ko-continue ko, okay? Tapos, magkakaroon ako ng code, ayan. So, titignan ko na lang muna yung mail ko. So, di ko na papakita sa inyo yung email ko ha, kasi baka may maipakita ang private na information. Pero may matatanggap kayo na email. Kung hindi nyo makita sa inbox nyo, i-check nyo sa promotions or sa spam folder kasi pwedeng naligaw. Okay, number lang naman yan. Parang OTP, kung maaalala nyo yung mga OTP. So, 517725, ayan. So, meron na tayo. Okay, so ayan na, di ba? Kompleto na. So, ayan, ilalagay mo lang yung payment dito, tapos continue, tapos tapos na. Yun, ganun lang siya kadali, as in. Ganun lang siya kadali. Tapos, merong USPS form 1583. Kailangan mo i-ano yung 1583 na yan. Okay? Para matanggap nila yung sulat. I mean, dun sa part na kung pwede lang buksan, I think may ibang waiver yata yon. Pero <laughs> ito, yung 1583, para mapunta dyan yung mail na para sa'yo. Okay, kailangan yan. And yung notary na yan, ito online, so may in person saka online. So, doon na lang kayo sa online kasi alam naman po, magbabiyahe kayo pupuntang Amerika. <laughs> Tapos magpapanotaryo kayo doon, di ba? So, mag-schedule na lang kayo yan. And usually, libre naman siya. Included na siya doon sa service. Tapos, wag kayo mag-alala kung meron dyan. <laughs> Naalala ko may mga natatakot na hindi po ako magaling mag-English. Ako parang wag kang mag-alala kasi hindi naman Miss Universe questions itatanong nila sa'yo dyan. Okay? Hindi nila itatanong kung gaano ka-important yung family mo growing up. Ganito lang, parang anong pangalan mo? State your name. Tapos, saan ka nakatira? Parang state your address. Tapos, do you have an ID? Parang what's your ID number? Parang ganon. Tapos, i-dictate mo. Tapos, show me your ID with beside your face. Parang ganon lang, as in. Hindi siya mahirap, okay? Basta may ID ka. Kailangan niya ng ID, ha? So, I hope meron kayong passport. Hindi ko lang alam kung dalawa o isa. I think isa lang. Just make sure na lang na meron kayo, okay? Tapos, hindi ko na to ako continue kasi syempre baka ma-charge ako dito. Or actually, wala naman ako ilalagay na number. Pero, yun lang yung process as in, okay? So, usually may dashboard kayo, tapos i-schedule nyo yung notarization doon. And then, yun na siya. So yun, ganun lang naman kadali mag-set up ng virtual address. So sinabi ko naman na kanina yung mga kailangan mong hanapin. So kung kailangan mo ng tulong na maghanap ng products at gusto mong matuto sa business na ito, so tingnan nyo yung mga links ko sa ibaba kasi meron tayong mga resources dyan na pwedeng makatulong sa inyo. So kung nakatulong sa inyo tong video na to, so wag niyo kalimutang mag-like. At kung meron kayong suggestion ng content or may mga tanong kayo, eh wag niyo kalimutang ilagay sa comment sa ibaba. Tapos, syempre, mag-subscribe kayo para matuwa naman ako, di ba? So, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!